Magandang magandang araw po mga kawangis ko kung saan man sulok ka man ng mundo. Ito ang inyong lingkod, Anton Ulson, sa mga kapwa ko O F W dyan sa Middle East, Yumkin Said, sa mga naka-subscribe na sa akin, syukran katir. Sa mga hindi pa niya nakasubscribe, please lang, isubscribe niyo naman ako at i-like din ang aking mga videos. Ngayon, pag-uusapan natin tungkol po kay Trililing kay Trillanes ngayon. Nako, umangaw-ngaw naman ang umangaw si Trillanes at nagpapapansin naman. Tignan mo kung ano na naman ang mga kalukuhan na gin- ginagawa niya. Magpapel daw siya ng plunder kay Bong Go dahil sobrang laki ang kanyang nakulimbat daw ni Bong Go sa panahon ni Duterte. Alain mo yon, dinadivert naman nilang usapan, which is ang mga usapan yan tungkol sa flood control na yun sa mga congressman na sobrang lalaki ang kanilang mga nakulimbat. Ngayon, dinadivert naman ni Trilil, ni Trililing yung mga usapan dahil mabago yung usapan, parang hindi na matuloy yung ano, yung mga investigasyon. Ngayon, ang, ang pinupuntiryan nila talaga mga Duterte. Tingnan nyo, oh, panoorin nyo po yung ano, yung kahangalan ni Trillanes.
Inilihis nga daw, inililihis yung uh, issue at uh, nakiusap pa siya doon sa mga witness, hindi lang sa mga Discaya, hindi lang dito sa mag-asawang Discaya, kundi sa lahat ng witness na magsabi kayo ng totoo. Tumbukin po natin talaga yung mastermind. Papunta na eh. Papunta na doon sa mastermind eh. May ganon.
Baka may dinaanan kaya hindi mo na natumbok yung ano.
<laughs> Ay, ano hong masasabi niyo doon, uh, Senator?
Eh, siya nga po yung mastermind eh. Sabi nga ni Ombudsman na Remulla, siya yung nasa likod nitong nito ni Usec Bernardo at nitong mga Discaya. Kaya yon ang kailangan na uh, mapiga pa ng D O J. Pero ito, itong ipa-file ko na kaso sa kanya na plunder, ito lapat na lapat ito sa issue. Kasi ngayon lang na pumutok itong issue na to, pero nung panahon ni Duterte, eh talagang grabe. Uh, di hamak na panahon. Ito nga, itong ipa-file ko, seven billion pesos na mga proyekto ang binigay, inaward ng ni Duterte at ni Bong Go dun sa kumpanya ng tatay at kapatid ni Bong Go. Hindi ba maliwanag yun? Yun po ang definition po ng plunder.
Mm-hmm.
At uh, hindi naman po makukuha ang kapatid niya uh, pitong bilyon na proyekto na to kung hindi dahil sa impluwensya nila ni Duterte. Yun po yun.
So, so hindi na kayo bago na dati na pag dumating ngayon eh makasama sa sa ganitong klase ng anomaly ang pangalan ni Senator Bong Go, ah, Senator.
Mm-hmm.
Opo. Opo, dati lang kasi kontrolado nila yung social media at yung uh, yung ano, kumbaga yung buong lipunan nun eh parang na-hypnotize nila.
Mm.
Mm.
Kaya kahit namamaos na ako, kakasigaw kung gaano kakurakot yung mga ito, eh hindi ho napapansin. Pero ngayon, na nakita mismo ng mga ta- kababayan natin kung gaano kalala yung sitwasyon, ngayon bukas na sila dito sa aking mga aligasyon.
Mm.
At ito po sa akin, do- dokumentado ah.
Mm.
Hindi ako nagpe-privilege speech lang o nag-press release na tinuturo kung sino-sino.
Mm.
Ito po mga kontrata ito galing sa D P W H at C O A.
Oo.
Kaya pagkasampa ko nito, dire-diretso po ito.
Oh, kasi kaya ako naman naitanong dahil noong mga panahong yon na mga binabanggit niyo rin na uh, Senator Sonny, eh parang naging concentrated kayo kay dating Pangulong Digong eh, di ba?
Mm.
Ah, hindi gaanong na-highlight ang pangalan ni Senator Bong Go, ah, Senator Sonny.
Actually, dalawa sila doon.
Mhm.
Kasama sila sa plunder case na yon. Kasi, di ba, sa yung, sa yung sidekick ni Digong eh.
Mm.
Maniniwala ba kayo na makukuha nila yung seven billion na yon?
Mhm.
Kung hindi dahil sa impluwensya nilang ano, uh, mag- magkasama, di ba? Magkadugtong bituka nila eh. So kasama yan. Marami po tayong na na halukay na iba't ibang anomalya nung panahon ni Duterte. Kaso, yun na nga, nabalot ng ng takot kasi, di ba, dahil sa mga patayan, so pati yung iba't ibang institusyon, eh hindi nakakibo. Eh ngayon, ito na ngayon, lumalabas.
Mm.
Oh.
So, hindi natin titigilan itong mga ito.
Il- ilang ilang usapin niyang nakapaloob diyan sa isasampa niyong plunder, ah, Senator?
Mga mga kalye, ano, yung ano to, yung uh, mga farm, farm to market roads,
Hmm.
Mm.
pati flood control projects na joint venture nila with the Discayas. Kaya kita mo kung paano magsinungaling na hindi hindi nila kakilala. Eh, mismong si Mayor Vico Sotto, ang sinasabi na ang amo-amo nito ni Discaya ay si Bong Go. Kasi tingnan mo, sumibol yan.
Mm.
Lumago yung kanyang negosyo by her own admission noong twenty sixteen.
Mm.
Maniniwala ba kayo na merong uh, sisikat dyan na walang walang ano pahintulot ni Duterte at ni Bong Go?
Mm.
Mm.
Ganun lang ho kasimple yan eh.
Oo.
Hindi ito mga ordinaryong mga kontratista lang. Mga favored ito. Ito yung kanilang mga mga pini, piniling mga kontratista para pagkakitaan nila.
Oh, Senator Sonny, nabanggit niyo na rin lang mga Discaya.
Yes.
Kahapon,
Opo.
Mm.
eh, officially, nag, ah, nag-withdraw na sila na maki, hindi na sila makikipagtulungan dito sa
Oo.
Opo.
investigation. An- anong thought mo rito, um, Senator?
Yun na nga po, ang anong kadahilanan. Kasi nung tinatanong siya tungkol sa mga kontrata niya with yung C L T G, you know, na ito yung
O ayan, narinig yung mga kawangis ko. Kung mapapansin nyo yung, ano, yung interviewer, talagang napaka anti-Duterte, no? Parang yung mga tanong niya napaka-sarcastic. Sarcastic. Kung ito eh, tungkol doon kay Bong Go. Ito naman si, ano, si Trililing, kung anong nang naiisip. Mayroon ba tong, ano, mayroon bang kumukumpas sa kanya para manggulo at mambwisit naman sa mga Duterte? Ang ganda-ganda na ng umpisa ng, ano, eh, ng Blue Ribbon Committee tungkol sa flood control issue or budget sa katiwalian sa Kongreso o kung saan man pandyang institusyon. Alam niyo kung anong nangyayari? Dinadivert na naman niya sa mga Duterte. Wala silang katapusang Duterte issue. Lagi na lang Duterte. Nakakasawa na pakinggan. Instead ang lutasin nila yung mga sigaw ng taong bayan, pagnanakaw, pangungurakot, pangungulimbat, at mga sagot nila. Saan ka na? At mga sagot nila sa mga interview nila, akala mo wala silang bahid ng kadungisan. Saan ka nakakita? Saan ka nakakita ng isang congressman, lalong-lalo pa si Martin Romualdez, na gusto maging state witness, which is siya po ang behind dyan sa mga kaguluhan sa nangyayari po sa flood control katiwalian o flood control budget dyan. Ang dami pong nangyayaring uh, pagnanakaw, kakulimbatan dyan ginagawa ng mga politiko. Pero ngayong lumalabas, parang unti-unti nang tinatangay ng hangin yung usapan at na-divert na sa ibang usapan. Tignan mo, tignan nyo, wala na, may isang congressman dyan na nagpa-press briefing na wala na siyang tiwala sa I C I. Yun sa investigation, yun sa I M P R A na ginawa ni Marcos Junior, wala daw silang tiwala doon. Anong mangyayari kung wala na siyang tiwala doon? Kung walang tiwala sila, lalong lalo pa yung taong bayan. Balik nila yung ninakaw nila. Kawawa yung mga O F W na naglilinis lagi ng kubeta. Mga hinayo pa kayo. Di ba mga ano ko, mga kawangis ko? Ngayon, umangaw-ngaw naman. Sino kaya nag, magkano kaya naman binayad to kay Trililing, kay Trililing na mag-file ng plunder kay Bong Go? Magkano kaya binayad sa kanya? <laughs> Mangaw-ngaw. So, sa ngayon muna ang update natin mga kawangis ko at mga kapwa ko O F W dyan. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and bye-bye muna sa ngayon.